Hey guys, punta tayo sa Roxas naman, RoxasPalawan. Ayan po, madami po sila mga product dito. Madami po sila mga kasoy. 65 pesos sa kailang kasoy. And we have 120. Ano, mura lang guys. 120 lang, ang dami na. Adobo to. Ay, may lasa, may lasa. Yung mga regular na lasa lang, te. Yan, we have 110 pesos guys. Ito po ang lasa nito. Salted. Alam, mura lang guys. Imagine nyo sa iba siguro nito nasa 300. Roxas guys, napakamura na mga kasoy dito sa Roxas na station. We have 110 pesos lang po yung kasoy na bongga. Alam, mura lang guys. I-recommend natin yung Roxas station. Ang mura na mga kasoy dito. And 110 pesos lang. And may adobo, 120 pesos. And meron din po dito 65 pesos. We have 120 pesos. Ayan. Mura lang talaga guys yung kasoy nila. 110 pesos lang. Ayan. Bibili po tayo ng isa. Ayan. Ay, may bandi. Ang bandi po nila worth 20 pesos bawat isa. Pakita natin, te. Ayun po, siguro ano to, lima. Ayan, guys, nag-food trip tayo dito sa ano, Baragatan. Bumili tayo ng lima. Bandi kasoy worth 20 pesos, guys. And bumili din tayo ng regular na fried kasoy 110 pesos. Ayan.
Try mo.
Po?
Adobo namin. Yan, i-try mo.
Adobo, 120 pesos. Ayan. Sige lang po. Ayan. Thank you po ah. And meron din po silang brittle kasoy. 100 pesos. Mga iba't ibang klase po ng kasoy talaga yung matatagpuan dito. Ayan po. Ito po ang laman po ng station ubot po ng LGU ng <laughs> Municipality of Roxas. Ayan. Yan po yung laman niya. Murang-mura po. Punta na po kayo dito sa Capitol. Murang-mura lang po ang kanilang mga product. Alright. Ayan, tignan po natin. Ito po yung labas nila. Ayan, ang ganda lang po. Ayan.